Bumangga sa bakal na railing ng Central Luzon Link Expressway ang van na may sakay na 14 sa Tarlac.
At sa lakas ng pagkakasalpok, tumilapon ang mga biktima. Live mula sa Tarlac City, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary.
Julius, 5 ang patay at 9 ang sugatan sa self-accident sa isang passenger van na nangyari nga dito sa Central Luzon Link Expressway o CLLEX dito sa Tarlac City. Napaluha na lang isang lalaki habang minamasdan ang mga nakandusay na mga kasama niya sa Central Luzon Expressway sa Tarlac City. Pasado alas 7 ng umaga nang mangyari ang disgrasya. Galing ng Quezon City ang passenger van at papunta sana ng Concepcion, Tarlac. Paong mga promodizer ng sabong panlaba ang mga sakay ng van. Sa inisyal na investigasyon, mabilis ang takbo ng passenger van sa gitna ng bahagi ng expressway. Umilag ang passenger van sa concrete separator dahilan para sumalpok ito sa bakal na railings. Sa lakas ng pagsalpok at ay nayupi ang harap at bubong ng van at bahagi ng railings. Tumilapon naman ang mga pasahero sa bakanting lote na nasa gilid ng highway. Agad itinakbo sa ospital mga pasahero at driver. 5 ang dead on arrival at 9 ang sugatan kabilang ang driver. Iniimbestigahan ngayon ng Tarlac Police kung nakatulog o lasing ang driver kaya naganap ang insidente. Maharap sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property, multiple homicide at physical injuries ang driver ng passenger van. Julius Cheryl, no, sa mga nakaligtas sa siyam ay isang bata ang nakaligtas na 3 years old. Pero ang masaklap nito, patay yung nanay at tatay niya na kasama nila sa van. Samantala, isasailalim naman din sa drug test ang driver at nananawagan din ang PNP dito sa Tarlac na pumunta yung mga pamilya ng biktima para kilalanin ang mga bangkay. Julius, Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.